Oh, ayan guys, ang ulam natin. Oh.
Takasin po namin to at bukas po ay maging success.
Ayan. Oh. Ayan oh. Tingnan mo naman.
It's 5:30 ng umaga.
We're here.
Ang ganda dito oh. Ang ganda. Oh. Napakaganda dito guys. At yan ang Bira-Bira Falls guys. Ang ganda.
Diba?
Oh, ayan guys, ang ulam natin. Oh. Ayan, nagluto lang tayo ng chicken roll, sisig, hotdog, tsaka may spam pa tayo.
Yun.
Ayan, time check, it's around past 6 PM na.
Ng umaga, aakyat na, balik tayo dito.
Balik. Mga ilang oras yun?
Backtrail. Same lang yun. O, halimbawa, ay, ang nagsasa kasi magmula dito, nagsasa papunta.
Mga isang oras, dalawa. At syempre, ingatan nyo rin po yung aming mga mahal sa buhay. So, ayun po, maraming salamat po in Jesus' mighty name.
Amen. Yun. Kaya lang, ano yun, kailangan may physical training muna tayo para paghandaan. Ayan, mag-ano kami, shrimp hunting kami. May Idol Trip Adventure.
Nakakita na ako eh, mga tatlo nakakuha ko malaki. Yung malaki ang ano, yung sipit.
Ay, ulam.
Oo.
Meron pala ano, crawfish.
Ano dyan yan, sa gilid-gilid.
Yun lang, lobat na. Lobat na yung ilaw ko, kaya pala, uy!
Hindi yan. Dulas ka?
Madulas ako. <laughs> Ang bihira yung bato na yan, oh. Hindi ko nakita yun, ha. <clears throat> Sorry, sorry.
Yeah.
<clears throat> Bali tuloy itong stick ko.
Balik.
Ha? Oo, na, ano yung sa ano eh.
Ano, wala.
Ayan, oh.
Buti may isang reserva pa.
Ay, mo muna.
Teka, naano ako doon ah. Sakit.
Saan ba na ano?
Di, dito nag-alanganin ako. Napaganoon ako kaya oh, tumama pa yung pigi ko rito.
Nag-slide ka.
Grabe. Ay. Kaya yan. Inhale, exhale lang yan.
Hindi, yung ano mo nasira.
Ha? Eh, selfie stick. Ano lang katapat niyan?
Putol.
Putol eh. Nadiin kasi ko eh. Buti.
Gamitin mo muna yung isa ko.
Ha? Go.
Ano?
Nahulog na sa tubig. Ayan oh. Ayan guys, okay pa ba? Nahulog sa tubig yung ating GoPro. Ayan. Lobat na kasi itong ilaw. Ewan ko kung gumagana pa. Nalublob sa tubig. Hindi ko alam kung okay yung audio.
Mukha ba?
Eh, paano ko lang yan. Alanganin ako.
Dumalas eh.
Ayan. Oh. Ayan oh. Ano mo naman.
<laughs>
Ganda ng ilaw ni Idol Adventure oh.
Matagal din mawala eh.
Ano mo na? Na run test mo siya. Liwanag oh. At ayan oh. Nagka-campfire na tayo dito. Ayan na, nagka-campfire na kami.
Yung ano niya talaga low light.
Ang galing ano.
Pang low light talaga siya.
DJI Action 4. Bega naman.
Ano? <laughs> Yun.
Ang lupit mo. Ang linaw oh.
Bonfire.
<laughs>
Picturean natin.
Oh. Pero guys, wala namang ganong insekto rito. Hindi naman malamok din. May konting lamok, syempre hindi mawawala sa gubat yung lamok. Pero hindi kasing tindi nung nagpunta kami sa doon sa ano no, sa Dingalan no. Malamok din doon eh no. Kahit madagat, malamok.
Hi guys, good morning. Time check, mag 5 na ng umaga. Maaga kaming gumising kasi nagpaplano kaming mag-trekking papunta doon sa waterfalls, no? Mga 1 hour trekking kasi yun. Kaya maaga kami para ma-maximize namin yung oras namin. At yan, nagpapakulo na tayo ng kape. Nagluluto na ako ng kapeng brewed coffee. At sarap ng tulog namin, malamig. Ayan, naghahanda na kami. Ayan.
Good morning.
Ito. Magte-trekking tayo ngayon.
At good morning guys. Welcome back sa ating channel. Ngayon ang second chapter ng adventure natin dito sa Pinaglabanan. Ayun, nasa likod natin si Idol, oh, RJ, Trip Adventure.
Yun. What's up? What's up?
Ayan. At magte-trekking tayo ngayon ng 30 to 40 minutes papunta sa Bira Bira Falls.
Trekking.
At yan, nakikita nyo sa unahan natin si Tatay August. Ayan oh, ang ating tour guide ngayon.
Hindi sila, hindi pastor, hindi.
Kaya kung magpaplano kayo mag-camping dito, siya po ang hanapin ninyo. At talaga namang may re-recommend ko para sa mga mahilig mag-adventure na katulad natin. Ang isang talagang epic dito na napapaligiran ka ng kabundukan pag dito kayo nagpunta sa Pinaglabanan River.
Hello. <laughs> We're here.
At ayan guys, malapit-lapit na tayo dito sa falls. Mga 5 minutes na lang siguro. Naririnig ko na yung agos ng tubig.
Ilog yan.
Ilog ba yan? Ah, may crossing pa ho.
Susundan na po natin yan, sir.
Whew, ganda. Ang bango. Wow. Ang ganda. Ang linaw ng tubig. Ayan, dire-diretso yan magmula doon sa river na pinagcampingan natin.
Oh, sandali. Ang ganda dito oh. Yan oh, merong batis dito oh. Uy. Ang ganda. Ha? Napakaganda dito guys. Ang sarap. The best morning. Woohoo! At hindi masusunod yung 30 minutes na pagte-trekking kasi mapapatigil talaga kayo rito sa ganda ng lugar. Lalo na kung ganitong oras kayo pupunta, katulad ng ginawa namin, mga 6 AM ng umaga. Kasi mawi-witness nyo talaga yung sunrise. Ang ganda guys. Napaka-solid nung pagpunta namin dito. Sulit na sulit.
Ayos lang naman yung trail. Madali lang naman. Sadyang mabato lang, gawa ng dumadaan kami dito sa river. Kaya kung pupunta kayo dito, balak nyo dito yung pumunta sa falls, sa Bira-Bira Falls, nire-recommend ko magsuot kayo ng proper footwear. At kung ano, magdala kayo ng backpack para hindi masyadong abala, no? Para sa mga tubig nyo, sa ibang mga kailangan ninyo. Woo! Narating na rin namin yung Bira-Bira Falls. Ang ganda dito, oh.
Gano'n po kalalim yan?
At yan ang Bira-Bira Falls, guys. Ang ganda. Ayan. Nagutom na. Dito na kami mag-breakfast sa napakagandang falls. Ang Bira-Bira Falls. Ayun, oh, si Idol, oh. Saka si Tatay August.
Thank you, Bira-Bira Falls, sa magandang experience. And this is Francee Adventure signing out. Maraming maraming salamat po sa pagsama ninyo sa ating adventure ano, dito sa Pinaglabanan River. Puntahan nyo rin to, Bira-Bira Falls. Madali lang naman puntahan. Mabato nga lang yung trail, pero napakasulit naman. At maraming maraming salamat po sa pagsama ninyo. Hanggang sa muli. This is Francee Adventure signing out. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!
Yan ang makikita nyo rito pag nagpunta kayo sa Pinaglabanan River. Ayan ang makikita ninyo yung kubo. Ito yung may-ari ng bahay na to. Ayan oh.